Magandang araw! Dito nga pala namin dito sa Waihi Beach at bukas pa kami uuwi. Napakaganda nga pala ng sikat ng araw dito sa Waihi Beach. Maaga nga pala kaming nagising, alas siyete ng umaga. Gusto ko sanang manood ng sunrise kanina kaya lang hindi ako nagising sa saktong oras. Alas sais daw kasi media at alas siyete na akong nagising. So hopefully bukas maabutan ko ang sunrise dito sa Waihi Beach. Pagkatapos nga palang magluto ng breakfast, eh kumain na agad. Yung mga bata nga pala ay ayaw pang kumain, wala pang gana. Kami naman ni Mister ay umarangkada na sa lamesa. Pagkatapos ng ilang minuto ay nag-request na rin yung mga bata kung anong kakainin at gusto lang nilang kumain ng cereal.
Ah, I'm videoing you.
Meron nga pala kaming ganap ngayon kasama ang family ni Mister.
They were naughty last night. Why you sit here?
Pagkatapos nga pala ng wedding, eh meron pa mga bits and pieces na gagawin.
Hangover, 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 hangover. Remember we, we
So maglalakad nga pala kami, magwo-walking. Minsan lang kami dito sa beach. Grab na namin yung opportunity at napakaganda nga ng araw.
Wow!
Time check nga pala alas nuwebe ng umaga. So magtatampisaw muna kami dito at maglalaro yung mga bata. Alas onse ng medya, meron kaming lakad together with family ni Mister. Meron kaming brunch at magmi-meet up kami sa isang shop, sa isang cafe dito sa Waihi Beach.
You like the sand?
Mommy, I found a cool shell. See?
Let me see.
I'm going back to the sand.
Wow! And then we gotta go see Daddy. Come on. Mommy's gonna run.
Cars don't have to. Mom, where's my shell? What? Why? No. I can put this like this. I feel like a volcano.
<laughs> Daddy just turned around. Decided that he can't go walk far anymore. And now he's picking something that he can't see. What's that?
Sandcastle.
Sandcastle! Oh! Silas, you got some in there, Sai. Anayana? Pagkatapos nga pala maglaro ng mga bata sa beach, eh, naglakad na kami at babalik na naman sa aming bach. So dito nga pala sa New Zealand, yung mga holiday rentals nila, yung mga inuupa na bahay, tinatawag nila itong bach. So marami dito sa Waihi Beach ang nagre-renta ng mga bahay. Usually yung mga tao from the city like Auckland at Hamilton City. So dinadayo lang dito sa Waihi Beach. Pag summer, pag winter naman medyo off-season siya at walang masyadong pumupunta, malamig kasi yung tubig at minsan bumabagyo pa at bad weather. Kaya naman useless lang kapag pupunta ka dito sa Waihi Beach at winter.
So andito na nga pala kami sa Surf Shack, dito lang sa Waihi Beach. Magmi-meet up kami with family ni Mister. Meron nga pala kaming reservation at nauna kami. eleven A M nga pala kaming nakarating at medyo maaga pala, eleven thirty pa pala yung usapan. So nag-order na lang kami ni Mister kasi ang dami kasing tao at baka mahuli pa yung mga anak ko magugutom na.
Two plus two?
Alam niyo naman yung mga bata eh hindi yan naghihintay ng pagkain kapag gutom na eh gusto na talagang kumain.
Very good.
Nag-order nga pala ako ng iced coffee, si Mister naman ay nag-order ng milkshake.
Hydrated.
Yung mga bata meron silang chicken nuggets at si Mister naman gumorder ng big breakfast. Si Silas naman nag-order ng cheeseburger, pati na rin ako cheeseburger din. So nauna nga pala kaming kumain, yung family naman Mister ay kaka-order lang. While kumakain sila, eh nandito naman ako dito nagbabantay ng mga bata. Natapos na kasing kaming kumain at yung mga bata ay gusto nang maglaro dito. Kailangan pang bantayan kasi malapit sa daanan. Pagkatapos nga pala naming mag-lunch sa cafe is nagpunta na naman kami dito sa beach.
Come on, let's get make some, get some tuatua.
Maliligo na naman yung mga bata kahit medyo malamig yung tubig. Kukuha din kami ng tuwa-tuwa.
Uh, hi, let's.
Marami kasi ngayon. Low tide, tingnan nyo naman ng dagat. Sobrang layo talaga ng tubig at ganito talaga kapag low tide. So perfect timing ito para kumuha ng mga tuwa-tuwa. Low tide. So si Mister nga pala nagsimula ng kumuha ng tuwa-tuwa ko naman ay nagtingin-tingin muna sa view. Sobrang init nga pala at nasusunog na yung ulo ko. Yung kambal nga pala ay ayaw maligo sa tubig. Ay! <laughs> Ay! What you got? Oh God.
It's really hard.
Oh look, there's some shell in there. Dig it like daddy. Wow! Ay!
Thousands of them here.
Why didn't you get some shells? Ay! Silas!
Yeah! I jumped.
Give it to daddy.
No! No!
Dad. Yeah, give me your bag. Oh. Pagkatapos nga palang magtampisaw sa dagat at kumuha ng mga tuwa-tuwa, iumuwi na kami. Si Mister nga pala nagpunta sa Four Square sa supermarket, namili na ang dinner namin na kakainin for tonight. Nagready na para sa hapunan at alas kwatro na ng hapon. So pag nag-holiday talaga tayo, hindi natin namamalayan yung oras.
Hindi na namin chine-check din at iba na yung rutina, ginagalaw.
What's our dinner?
Luto ko nga pala yung tuwa-tuwa na nahuli namin kanina at gustong-gusto talaga ng kambal. Meron din kaming chicken skewer at barbecue skewer. Nakalimutan ko nga palang magdala ng rice cooker, kaya naman namimiss ko na talagang kumain ng kanin. Dalawang araw na at pasmado na talaga yung tiyan ko sa kanin. Ibang iba talaga kapag naghahanap tayo ng kanin sa ating tiyan. Parang meron talagang craving na hindi na satisfied. Pagkatapos nga pala namin mag-dinner, naglinis agad. Alam nyo naman, nasa Airbnb lang tayo. At itreat din natin yung bahay na parang atin din. Naghugas nga pala ako ng pinggan pagkatapos si Mister naman ay inisikaso ay ang mga basura. Maganda talaga kapag nagrerenta ka ng Airbnb, marami talagang utensils na gagamit kesa mag-hotel. Nakakasave ka talaga ng pera, nakakaluto ka pa ng pagkain na kakainin nyo for family. Pagkatapos nga palang maghapunan, naglaro yung mga bata sa labas.
Where is Silas?
Meron nga pala silang big section. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!